Okay, so uh, welcome back sa ating uh, tips and tutorial mga kamasta. So kung napapansin nyo, naka-ready na tong taas natin, second floor. At uh, ngayon nga uh, nagre-ready kami sa varnish ng ating mga hamba. So bago tayo mag-proceed doon sa may tile work, uh, dapat yan naka-prepare na lahat para hindi na yung kagaya niyan maglalagay ng tungtungan o kaya naman may mga kailangan pang ayusin. So dito mga kamasta, may mga gusto kong i-share sa inyo, lalo na sa mga baguhan at lalo na sa mga bashers ko na nagkokomento na ewan ko kung ano yung nasa isip nila. Meron nga din nag, yung mga talagang kilala ko na na veteranong contractor, mga painter na nagko-comment sa mga videos ko, sabi nga niya, sabi nga nila tama nga na ganyan yung paraan kung saan kung gumagamit tayo ng ilaw, eh malaking bagay yan para mapanatili natin o kaya maibigay natin yung good quality ng ating mga walls. Lalo na sa wall ha. So sa wall kasi ginagamit natin dito ay it's either gloss or semi-gloss. So para maiwasan natin na kapag ka ito hinawakan mo, pagka semi-gloss yan, madali lang linisan. Medyo basahan lang na tubig din, punasan mo lang siya, mawawala yung dumi. Pero pag gumamit ka ng uh, uh, yung uh, sinasabi natin na flat, ay talagang dumihin yan. So sa pag-flat kasi, pagka hinawakan mo yan, pag pinunasan mo, mas lalo magkakalat yung dumi niya. So ngayon mga kamasta, bakit nga ba ginagamitan namin ng ilaw at bakit nga ba yung uh, wall ref, uh, yung uh, natural light o kaya uh, natural reflection, eh, reflection ng ating mga walls mga kamasta ay napaka-importante. So sabi ko nga kanina, yung sa mga bashers natin, sabi nga nila namimili daw ako ng lugar na ipinapakita ko para makita daw na kapag ka natamaan ng liwanag ay maganda yung liwanag niya o kaya yung tama ng wall o kaya naman walang nakikitang bukol o kaya scratches. Actually, ito hindi pa ito na-finish, no? So gusto ko lamang tong i-share para naman magka-idea yung iba nang hindi rin naman na uh, sabihin na namimili lang tayo ng lugar. So may mga portion na dito na naka-ready na. Kagaya niyan, kagaya din doon sa part na yon. So natatamaan ng liwanag yung mga yan, no? Then pag nandito ka, uh, yung, uh, uh, yung natural light na yon nagre-reflect din dito. So saglit, titingin pa tayo para mas maging malinaw sa inyo. Ayun, yung part na yon. Pero nakikita nyo ba, maayos. Maganda yung uh, wala siyang makikitang uh, bako-bako o kaya naman uh, bukol-bukol. So napaka-importante na ma-maintain natin yung good quality at saka yung, uh, yung uh, uh, makikita natin na yung outcome talaga ay masasabi mo na ayos na ayos. So napakalaking bagay, gumagamit tayo ng liwanag. Simple lang to. Ayan o. So alam ko maraming mga nabibili na mga sabihin natin na baka mamaya di, di natin kaya i-provide yung mga ilaw, spotlights. Actually marami ako noon. Pero ito kasi napaka-convenient lang nito. Hindi na siya mabigat. Kumbaga madali lang siya ipwesto, madali lang siya ilagay. So Yung mga bagay na yan, kumbaga, uh, napakasimple na lang. So may mga nagbabanggit kasi na uh, contractor daw tayo, kulang tayo sa gamit. So pwede kayong mag-apply sa amin para masabi <laughs> natin na uh, yung mga gamit na yan ay yan yung pinaka-importante para sa akin, no? So dito, yung paggamit ng light reflections mga kamasta, lalo na pag sa pagre-retouch natin, malaking bagay po yan. Huwag niyong panghinayangan na gumamit ng extension ng ilaw kapag kayo-kayo ay nagre-retouch. Huwag yung minasilyan mo tapos na. So ibigay din naman natin yung good quality na hinahanap ng mga kliyente natin, na kung saan lahat halos naman ng kliyente natin o kaya nagpapagawa ng mga bahay, ang hinahanap yung magandang outcome ng bahay nila. So ba't pa sila magpapatrabaho? Ba't ka pa nila hahanapin kung mag- hindi naman maganda yung serbisyo mo? So yung serbisyo na sinasabi ko na yun mga kamasites, kahit sabihin mo na gumastos siya ng mas mataas sa inaasahan niya, pero yung quality ay naandun, so malaking bagay yon, malaking uh, impact yon para sa lahat mga kamasta, no? So sabi ko nga, hindi lamang sa social media recommendation makakakuha ka ng kliyente. Lahat ng mga naging kliyente mo, magiging kliyente mo ulit yan. Basta number one yan, alagaan mo lang. At saka alam mo kung paano mo siya ipakita yung pagmamalasakit mo sa mga proyekto. Okay?